Good morning. So naa mi diri, guys, sa ilalom sa nandito kami sa ilalim ng aming kaniyugan. Andiyan si Yoyo. Giuban namo kay magsuli mi sa among bauno, guys. Prutas ba, guys? Prutas na.
Sus, na nagilay tagak na yo.
<laughs> Daghay bunga oy yo, tanawa yo, daghan kay bunga. Daghay bunga.
Ako gapon na mukto ng kahoy.
Unya wag ka nang muwak.
Ah, muwa kani sa butas sa kadangog.
Na. Sabi diri nagsuot-suot mi kay among lampasan ang ubos sa bauno, guys. Kay daghay bunga, guys. Ang fairness, daghan kay bunga.
Puno sa silingan.
Punuan ni sa silingan, guys, pero among kuanan. <laughs> Among lampasan, guys, kay wala lang makakaon mi. <laughs>
Awa man po manok sa anang
Dito agyo.
Diha oy. Boss, haman dito ang agyanan diha. Ay, nara day diha.
Sagbot na gid.
Diha. Oh, saka naman nagsuot-suot na, guys. <laughs> Suot-suot na migin sakto, guys.
Uma sa bukid, guys.
Mo ni among uma sa bukid nga. <laughs> Ko na. Uy, batas.
Butas.
Paligid na lang ta diri, guys, paligid. Ha? Agoy, Ginoo. Danlog man eh.
Bago sa kadangog yung butas.
Na guys, grabe ka sagbot jud. As in sagbot kaayo. Lampasana na pod ang uma sa among silingan. <laughs> Among silingan. Di na gid mi moangkon ani, guys, nga amo ning uma kay grabe na gid ka sagbot. Sa dihang tampunan na ta ni part og sagbot. Okay.
Butas, butas.
Ay, naisaging! Guwang na. To sa bitundan. To, unahan. Ay, ito saging dito, guys. Sayang ang bauno, guys. Kasi mo unsay bauno? Hindi ko alam kung ano yung Tagalog ng bauno. Basta kay bauno. Kung yung makalangas ba, yung makalangas yung puno, pag umuulan, hindi ka pwedeng dumaan sa ilalim ng puno kasi magbutig-butig ang iyong mga katawan. Makati-kati na makatul. Hindi kami nakadala ng sako, guys. Eh.
Buwang na kay tundan nimo.
Ha?
Buwang na kay tundan.
Oh, pwede na gyud ko ng tundan.
Na palaton.
Diya siguro ni Agi ang hangin. Nagkatuwad-tuwad man na sila.
Wala unta.
Kabalintuwad, oh. Grabe kayo.
Ako tundan na mahinggan.
Okay.
Kay mga lata. Kay doon man sa ilong ni.
Pagpas
Base da ko doon kuyo.
Kilid-kilid.
Diri kadapit yung area yo anak. Kay diri ko.
So ako mag-video sa kuha niya na ako magkasabang. Hinayo kay naira bay mga laom-laom dira. Nya nay mga bato.
Kaya tinig ano niya.
Wala pa na lapinig. Ah, grabe na kabaga kay sagbot diri sa among uma guys. Baga na yung makapal na yung mga puno-puno, yung mga ano kasi guys, wala kaming pera pang pahabas.
Po, lugar yung tanan.
Kaya, ayan, sobrang dami na. Nakita nyo? Nakita nyo? Grabe na yung, kita nyo? Lagpas tao na yung ano guys. Lagpas tao na yung mga, ang tawag to, mga damo. Mga damo, kahoy. Uy, mga ano na siya guys. So, ano. So, naisipan namin na linisan kasi yung bauno guys. Nakikita nyo yan guys? Yung malaking puno na yun, nasaan ba? Yung malaking puno na saan na? Hindi ko makita. Ayun, yung malaking puno na yun, ito. Ayun, yung malaking puno na to, yan yung bauno guys na maraming bunga. So, video ko sa inyo. Marami siyang bunga sa taas. Laki na, may mga hinog na siguro guys. Makakuha tayo ng hinog. Ah. Ako wala munang ginagawa guys. Pa-video-video lang muna tayo. <laughs> Pa-video-video. Ayan, sobrang ano na ng mga ano. Ayan, sobrang Nandito kami sa baba. Nandoon yung puno sa ibaba o sa taas. Nandito kami yan. Yan yung puno nandoon. Ano ba? Yan. Ito yung puno guys. Yan yung puno malaki. Yan yung punong malaki guys. Dito kami sa baba kasi paan ganun yan sila pag ganun.
Kita jumakan.
So, ha?
Ano kasi jumakan.
Awa lagi. Lagi, lapinig.
Kuha ko nila po na daghang bayad sa bubuan, tulo ka buok.
Tingnan nyo guys.
Ibon ang lubi.
Sobrang
Sayang.
maganda sana guys kung may pera kasi makapahabas kami. Pagkatapos maghabas, bibili ng gamot para pampatanggal ng ano ba, pampatay talaga ng mga
Bunga.
kaya lang wala eh. Tiyaga-tiyaga lang muna dito sa ano namin.
Daras punuan butang.
Yung mga puno ng saging namin dito guys, so naanuhan na ng mga ano, na anuhan na ng mga <clears throat> damo.
Nabalik na ako sa
Tulad niyan oh, mayroong makukuha na yan. Yung saging na yan. Pero naanuhan na yan ng damo. Inanuhan lang, hinabasan. Malapit na kaming makarating sa puno ng ano. Mahinog na talaga yan, part. Oh. Malaki dagko na kayo. Malaki na ng bunga. So, kaya naisipan namin guys, sobrang sarap niyan. Ang daming vitamins and minerals dyan sa anong na yan, prutas na yan.
Aw tinig ano. Kita gumawa
Ah, wala lagi.
Bawa lagi ampuy nila. Tinig luba.
<laughs> Di po kag ampo dihag lapinig, madunggan na nung unta. Iya pag ampog lapinig, kay parang di ta madunggan. Yan yung puno guys, nakikita nyo. Maraming bunga. Ayun yung mga niyogan namin guys. Yan. Yan yung mga niyog namin. Yan. Pag ganito kasi yan, oh, pa, may kanal. Ito si part naglampas ng dito. Malaking bato. Aray ko. Up! Ay! Ay! <laughs> Nahulog na. Nahulog na si part, guys.
Ang lubi ko. Kada kasabi.
Oh, naanod na yo kay kadtong kusog kayo ang kuan ulan. Labay diriyo, diriyo. Diri na, diri na. Diriyo, kay ako na ilabay. Maraming lubi guys. Nakakuha pa kami ng lubi. Ilagay sa may puno ng isang lubi. Na sobrang ano na guys, so. Tingnan ang laki na ng mga puno ng mga wild.
Bunga yun, no. Buno.
Daghan kay bunga yo.
Pag ganay tagok nanas ko, kilid ng sangit.
Ano?
Hinog mo bunga. May bunga na isa daw kay diagi ko dia.
Kung isa ka adlaw wa pay bunga?
Na bunga dapat na ako makita.
Tungod man ko, naman ko tungod na tingkang kandangan.
Nya, nya wala ka nakakita.
La. Largo ra po ko kay namutol na kong kahoy.
Ah, mao di ay.
Nagsipahan.
Yes. Terang oh. Wala pa akong ginagawa niyan guys ha. <laughs> Kainit. Hindi pa ako nakapaghabas niyan. Andun yung puno sa itaas guys. Ayun puno. So dito ako banda guys sa ano. Oops.
Kaya ini tagi ko
Nalata na?
May kung pangalan ng yata na.
Ah. Nalata kay grabe nga sagbot.
Kaya
Ganito kami sa probinsya guys. Tulungan lang kasi. Ay! Kot.
Akay bato lagi.
Panguha ta ng kuan ng oh.
Handamay no.
Saging.
Dot sa kuan gawin.
Ay, naikuan katong sa dahon. Ay, kadaghan.
Ito sa isa ka bulit sa igbo na hinog oh, tundan.
Ah, hinog na.
Dagay, yo, nang bago.
Handamay yo.
Ayaw na pati ang handama yo.
Ha? Putol din siya kaya bagnahan.
Ayaw na, ana ara. Ay, kuan ara ba kapara mo sa lingsing.
Asa may handamay?
Na. Oh, manday na.
Handamay yo.
Handa. Ay na.
Labong pa lang sa unang sige pa sa handamay.
Handamay daw, iyo yo.
Di masakad. Ako yung tao.
Pandamay di ay. Dili handamay, pangdamay.
Na, inyo na.
Putla na lang na iyo, masalingsing ra bitaw na.
Iyo.
Ha?
Iyo.
Salingsing ra man na. Ay!
Bitaw.
Tulang ira.
Iyo kapag sibas-sibas na nagamat.
Ilo, saging na sa igbo ba? Hindi pa sa mga saging.
Nalunas na tungod sa na, nay nalunas na.
Ya, yun ang
Ah, gamay kayog bunga.
Bulay. Napay lubi ah.
Ano ko ana ng lubiyo kay
Ah, lubi.
walang maka. Ano puno pohon.
Lubi.
Sige.
Yara.
Ang damay di ay ni. Mao buong bitaw ni giingon nga murag rami, mao gid ni no, di man ni rami.
Hay. Handa mo na.
Ay pasiyo kay ila.
Raon man ang damay.
Ah.
Tambal ba sa bag?
Hawa nang akong putlon.
Ang bagan.
Ah!
Rami mo na.
Dili.
Handa mo na siya.
Pareho na katong gipa, kita ni nanay.
Paw na siya.
Uy, tingnan nyo guys yung grabe ka.
Ang yung bato, lang yung bato para sa
Daming hindi na kami makadaan guys.
Agay, lagi.
Nayara ka daghay kuan.
Ang bato.
Bato. Hindi na kami makadaan guys. Sobrang
Agay, ito na sa gitsit na akong sundang.
Gitsit ng sundang.
Na, na.
Ragitsit ng sundang.
Ah, lang nimo oh.
Oh, nang dagko na po ang kailangan sugod.
Ah,
Oops.
taro na siya.
So, nandito na kami sa baba guys.
Ay, sige, tayo
Ah.
Ako dito na sa unahan nang lakang ka sundang ron.
Yan ako sundang ito dagway.
Dito pa ka dito oh.
What's up kay di maagihan? Grabe ka. Kutob sa
Pagbot.
guys, may bulak. Mamuwak na dahil na yun, no?
Kalibot ni.
Ah, dili na siya. Mga ligid na abot tagal dirig nangka oh, naligid.
Ha?
Abot ng nangka na, ano naligid niya nangka.
Ang kini sa hinog pero
Ligid.
magkuha pa ka hinog diri at agay bawno.
Nanay bauno! Wow! Tao kayo, kayo.
Ay mauno.
<laughs> Wow, nanay bauno guys. Mao na akong giingon guys. Mga bunga naabot na gid diri. <clears throat> Kuni tayo, be, kaya ito ipakita diri sa video.
Ah.
So, mao ni siya bauno guys. Kaila mo ni? Mao ni siya bauno nga among lampasan. Naagid siya guys. Dili pa siya hinog, natagak lang siya pero pwede dito siya kainin.
Hindi naman siya. Tungod na kasi urta ba ko ni?
Oh, pwede to siya kainin na hilaw.
Ha? Tabasa ito sa igbaw taman anang kuan yo. Dire gikan yo.
So, ibutang ra nato ni siya dire.
Kana istrita na imong gitubangan.
Daghay na nga tagak nga lubi no.
Ah, nurok na lubi oh.
Nanong na naturok nga lubi. Imong ipuli diha.
Oh,
Na.
Nurok na lubi ba?
Yup.
Di man gud makita ang lubi ani kay kuan man pagbutonan. Diin ni hiluan. Na, takas mga itur lubi oh.
Haman be?
Ah.
Ay lang na ko ayo kay murag pwede ra na diha.
Ah, terus lubi.
Oh, diha ra na.
Dagko ra ba? Lubi. Sige, kan.